Maraming salamat po sa mahigit pitong daang tumunghay o viewers ng nakaraang topic nating patungkol sa alak. Ano pong ibig sabihin nito? Ang tao po ay uhaw sa kaalaman at sa mga panibagong natutuklasan. Diyos po ang nagsabi nito. Hindi na mabubunot kailanman ang Israel na itatanim niyang muli. At kailan mangyayari yun? Doon po sa langit. The Lord has spoken. Diyos po ang nagsasalita. Hindi po ako, hindi po ito bagong katuruan. Nandito po ito sa Biblia. Ang mga talata pong ito ang magpapatunay na hindi tayo nagtuturo ng kamalian. Hindi natin ibinubulid sa kapahamakan ng tao. Ang masama po ay ang pag-abuso sa wine. Pagkat pwede tayong maaksidente o maabuso rin ng iba. Ang totoong issue po ay hindi ang alak, kundi ang pagtuturo ng tama. Hello po muli, maraming salamat po sa mahigit pitong daang tumunghay o viewers ng nakaraang topic nating patungkol sa alak. Na akala ng iba ay ibubulid ko sa kapahamakan ang mga tao. Ano pong ibig sabihin nito? Ang tao po ay uhaw sa kaalaman at sa mga panibagong natutuklasan. Panginoong Hesus po mismo ang nagsabi na merong alak doon sa langit. Sabi niya sa Mark fourteen twenty-five, I tell you the truth, I will not drink again the fruit of the vine until that day that I drink it anew, new, new wine in the kingdom of God. Patunay po ito na iinom ng new wine o ng alak ang Panginoong Hesus doon sa langit. Kagaya po na sinasabi sa aklat ng Amos, Amos nine thirteen to fifteen. The days are coming, declares the Lord, when the reaper will be overtaken by the plowman, and the planter by the one treading grapes. Magpapang-abot daw po yung nag-aani at yung magtatanim ulit. Meron pang alak, magtatanim na naman. New wine will drip from the mountains and flow from the hills. I will bring back my exiled people Israel. They will rebuild the ruined cities and live in them. They will plant vineyards or vineyards and drink their wine. They will make gardens and eat their fruit. I will plant Israel in their own land, never again to be uprooted from the land I have given them, says the Lord your God. Diyos po ang nagsabi nito. Hindi na mabubunot kailanman ang Israel na itatanim niyang muli. At kailan mangyayari yun? Doon po sa langit. Ang clue po doon sa mga talatang ito, yung word na new wine will drip from the mountains and flow from all the hills. Kailan po ba magkakaroon ng new wine? Dito sa lupa? Di po ba ang new wine ay doon sa langit mangyayari? Katulad ng sinasabi ng Panginoong Hesus, hindi na muli ako iinom ng alak o katas ng ubas dito sa lupa, doon na sa kingdom of God. When I drink it, new, new wine.
So may alak po sa langit. At isa pang mabigat na patunay na meron pong alak sa langit ay ang sinasabi ni Propeta Isaiah. Isaiah twenty-five verses six to eight, ano pong sabi? On this mountain, the Lord Almighty will prepare a feast of rich food for all peoples, a banquet of aged wine, the best of meats and the finest of wines. On this mountain, He will destroy the shroud that enfolds all peoples, the sheet that covers all nations. He will swallow up death forever. The sovereign Lord will wipe away the tears from all faces. He will remove the disgrace of His people from all the earth. The Lord has spoken. Diyos po ang nagsasalita. Hindi po ako, hindi po ito bagong katuruan. Nandito po ito sa Biblia. Basahin niyo po, kayo po ang, bumu- ang magbuklat, kayo po ang bumasa. So ito po ay malinaw na Diyos ang nagsasalita na magkakaroon ng pesta o banquet sa langit at nakalatag ang aged wine, ang finest of wines. At ano pang ebidensya nito po ay sa langit? The sovereign Lord will wipe away the tears from all the faces. He will swallow up death forever. Oh, di po ba sa langit wala na talagang kamatayan? So ang piging pong ito ay mangyayari sa langit, hindi dito sa lupa. Ang mga talata pong ito ang magpapatunay na hindi tayo nagtuturo ng kamalian. Hindi natin ibinubulid sa kapahamakan ng tao. Ang masama po ay ang pag-abuso sa wine. Pagkat pwede tayong maaksidente, pwede tayong mawala sa sarili o maabuso rin ng iba. At huwag din naman po natin kinukundina yung umiinom lang ng moderately, sapagkat hindi po ito nakakabawas ng kabanalan o nagiging karnal. Alalahanin po natin ang Panginoong Hesus mismo ay kinatisuran. Ang Panginoong Hesus ay kinakatisuran nung panahon niya sapagkat nakikita siyang umiinom at kumakain. Ano ang bansag sa kanya o paratang sa kanya? Siya ay Panginoon ng mga drunkards at gluttons. So ang, ang totoong issue po ay hindi ang alak, kundi ang pagtuturo ng tama. Isa lamang po itong patunay na ang salita ng Diyos minsan ay nababaluktot. Ang tinuturo ng iba ay yung hindi totoo.